Mabigat at masalimuot ang karanasan ni Josué. Ang pinakamalaking kasinungalingan ay hindi ang pag-iisip na magaling ka na, kundi ang pag-aakalang hindi ka na pwedeng bumagsak. Sa gitna ng disyertong inaarawan, bumagsak ang truk ni Josué. Isang malaking ten-wheeler na sinasandalan niya ng halos kalahati ng kanyang buhay. Hindi ito usad-pagong, ito ay tahasang paghinto. Kumalabog ang makina, sumingaw ang puting usok, at ang dating malakas na ugong ay napalitan ng nakabibinging katahimikan. Napahinto si Josué, pagod, puyat, at lalo pang nadagdagan ng inis sa paghinto. Hindi ito simple lang nasira, ang pakiramdam ay tila biglaang nawalan ng hininga ang buong mundo. Hiningi niya sa langit ang isang senyales, isang tulong, kahit isang anino man lang. Ngunit ang sagot ay ang walang awang init ng sikat ng araw at ang alingawngaw ng sarili niyang galit. Ang krisis na ito ay hindi lang tungkol sa sirang makina. Ito ay tungkol sa sirang buhay. Hindi nagkataon na rito siya natigil sa lugar na walang signal, walang kabuhay-buhay. Dito sa gitna ng wala, kailangan niyang harapin ang tanong na matagal na niyang iniiwasan. Kailan ka huling naniwala sa milagro? Pero upang maintindihan kung paano kami napunta rito, kailangan nating balikan kung sino talaga si Josué. Si Josué, limampu't tatlong taong gulang, ay isang buhay na monumento ng aspalto at gasolina. Ang kanyang mukha ay inukit ng matinding araw at pilit ng ngiti. Ang kanyang mga kamay ay matitigas at may mantsa ng langis na hindi na maaalis kailanman. Sa kasalukuyan, siya ay isang truck driver na naghahatid ng kargamento sa pagitan ng mga probinsya, isang trabahong nagbibigay buhay sa pamilya ngunit pumapatay naman sa kaluluwa niya. Sa loob niya, may malalim na sugat na hindi nalunasan ng anumang mileage o oras. Limang taon na ang nakalipas nang kinuha ng sakit ang kanyang anak na babae. Mula noon, gumuho ang pananampalataya niya na parang bahay na gawa sa buhangin. Hindi lang ang anak niya ang nawala, nawala rin ang pag-asa, ang init ng pagmamahal ng Diyos at ang pag-ibig sa asawa niya na hindi rin nakabawi sa trahedya. Para sa kanya, ang Diyos ay isang walang saysay na salita. Isang pangakong napako sa krus na hindi niya na muling pagtitiwalaan pa. Mabigat ang araw-araw na pamumuhay ni Josué. Gising siya bago sumikat ang araw. Ang amoy ng luma at matigas na tinapay, kape at diesel ang bumubuo sa kanyang umaga. Ang matinding init sa loob ng cab ng truck ay humahalo sa amoy ng kanyang pinagpawisan na t-shirt. Habang nagmamaneho, ang tunog ng lumang radyo ay pumapatay sa katahimikan ngunit hindi sa kalungkutan. Kapag umuulan, ang malalaking patak ay tumatama sa windshield. Nagpapaalala sa kanya ng mga luhang matagal na niyang pinipigilan. Ang bawat kalsadang dinadaanan ay parang balat ng lupa na puno ng sugat at pilat, tumpak na refleksyon ng kanyang sariling kaluluwa.
Wala siyang makita kundi ang dulo ng kalsada at alam niya ang dulo ng kalsada ay ang dulo lang din ng isa pang malungkot na araw. Nagsimula ang lahat nang matanggap niya ang tawag na ito. Ito ay isang kargamento na espesyal, isang kahon na hindi niya alam kung ano ang laman, ngunit kailangan itong maihatid sa lalong madaling panahon sa isang napakaliblib na ospital sa kabundukan. Ang problema ay, ang kargamento ay ibinigay sa kanya ni Mang Teban, isang dating kumpare na tila gumagawa na ng mga iligal na gawain. Nagsimula ang kwento sa isang babala. Huwag mong bubuksan, Josue. Anumang mangyari, huwag mong bubuksan. Ito ang susi mo sa buhay. Pagdating doon, malalaman mo na ang lahat. Ang pagbabanta ay hindi sa tinig, kundi sa lamig ng mga mata ni Mang Teban. Habang binabaybay niya ang liblib at lamat na kalsada, unti-unti niyang naramdaman ang bigat ng kahon sa likod niya. Hindi dahil sa timbang nito, kundi dahil sa bigat ng katanungan. Ano ang nilalaman nito? Bakit tila mahalaga ito ngunit tago? Sa bawat kanto, sa bawat pagdaan sa checkpoint, naramdaman niya ang presensya ng panganib. Ang problema o kalaban ay hindi isang tao, kundi ang tukso na buksan ang kahon, na alamin ang sikreto at ilagay ang sarili sa gitna ng kadiliman. Nang tumigil ang makina ng truck sa gitna ng wala, naramdaman niya ang emosyonal na reaksyon na matagal na niyang inilibing, takot. Takot na mahuli siya kasama ang kargamento, takot na malaman ang katotohanan, at takot na baka ang laman ng kahon ay ang magiging wakas niya. Sa sandaling iyon, hindi na siya nagmamaneho lang ng truck. Nagmamaneho siya ng kanyang sariling libingan. Napatingin siya sa kahon na natatakpan ng trapal sa likuran. Ang katahimikan ay tila isang malaking kamay na pumipiga sa kanyang dibdib. Ang tunay na tunggalian ay nagsimula na. Ang kanyang pagod na pananampalataya laban sa isang misteryo na maaaring magbalik sa kanya sa liwanag o magtulak sa kanya sa tuluyang kadiliman. Hindi niya pa alam ngunit ang laman ng kahon ang magiging susi sa kanyang muling pagkabuhay o sa kanyang huling paghinto. Nang sumapit ang dilim, lumubog si Josue sa matinding kalungkutan. Ang init ng araw ay napalitan ng lamig ng disyerto na parang yelo na tumagos sa kanyang balat at buto. Nakaupo siya sa gilid ng kalsada, nakasandal sa gulong ng truck. Ang silweta ng kahon sa likod ay parang isang coffin na naghihintay na ihatid. Siya ay nag-iisa. Walang radyo, walang cell signal, walang kausap kundi ang nag-iingay na mga kuliglig at ang pagtibok ng sarili niyang puso. Doon nagsimula ang pag-atake ng mga pagdududa.
Nasaan ka, Diyos? Ang tanong ay hindi na malakas at galit, kundi mahina at puno ng pagod. Ang Diyos na minahal niya noong bata pa siya, ang Diyos na kinapitan niya nang magkasakit ang anak niya, bakit siya tahimik? Tahimik na nagdasal si Josue, hindi para humingi ng tulong, kundi para makumpirma ang kanyang kawalang pananampalataya. Kung nandyan ka, patunayan mo. Kung wala, hayaan mo na akong magdusa ng walang pag-aalinlangan. Ang katahimikan ay sumagot sa kanya ng isa pang uri ng tanong. Sino ang naglagay sa iyo diyan, Josue? Doon pumasok ang unang tukso na sumuko. Hindi sumuko sa problema ng truk, kundi sumuko sa buhay. Ang kaisipan ay hindi tungkol sa pagpapatiwakal, kundi sa pagtanggap na wala na talagang pag-asa. Tumayo siya, lumapit sa kahon at kinapa ang tarapal. Siguro mas madaling buksan ko na lang ito. Hayaan kong malaman ko na ang kapalaran ko. Hayaan kong kainin ako ng dilim. Ang tukso ay ang pagtalikod sa responsibilidad, ang pagpapaubaya sa takot. Pero ang isang maliit na tinig sa kanyang isipan ay nagsabi, hindi ka pinalaki para maging duwag. Huminto ang buwan sa kalagitnaan ng kalangitan, walang ulap kaya nagningning ang mga bituin, ngunit si Josue ay hindi nakaramdam ng anuman kundi ang tunay na kadiliman, hindi lang pisikal kundi espiritual. Ang mga puno sa paligid ay naging mga anino na tila nagmamasid, at ang tunog ng hangin ay naging mga bulong na may pagkutya. Doon siya dinapuan ng pinakamasasakit na pag-iisip. Naalala niya ang mukha ng kanyang anak na babae, ang huling tawa nito, ang huling hawak ng kanyang kamay. Wala akong nagawa. Hindi ako naging sapat. Hindi ako naging sapat na ama, at hindi ako naging sapat na mananampalataya. Ang sakit ay hindi nakirot sa puso. Ito ay isang lason na bumabalot sa kanyang buong pagkatao. Ang bawat buntong hininga ay parang pag-amin ng pagkatalo. Biglang, sa gitna ng kanyang pagkabalisa, may nasilayan siya. Hindi ito liwanag ng apoy o ilaw ng sasakyan. Sa tabi ng mga sidings ng truk, sa ilalim ng lambong ng gabi, may nakita siyang isang maliit na bulaklak na tumubo sa mga bitak ng semento. Kulay puti, maliit, at tila hindi dapat nabubuhay sa tuyot na lupaing iyon. Ito ay ang maliit na binhi ng pag-asa na nagsimulang sumibol. Hindi ito isang tinig o isang malaking himala, kundi ang patunay na kahit sa pinakamasukal at pinakatuyot na dako, may buhay na pwedeng magpatuloy. Tinitigan niya ang bulaklak at sa loob ng ilang segundo, naramdaman niya ang isang kislap ng pananabik, ang pagnanais na mabuhay kahit paano. Pero ang kislap ay madaling namatay. Kahit ang bulaklak na iyan ay mamamatay bukas sa init. Malapit nang sumikat ang araw, ang madilim na asul ng kalangitan ay dahan-dahang nagiging kulay ube. Ito ang sandaling wala na siyang lakas, pisikal at emosyonal.
Hindi siya natulog. Ang kanyang katawan ay mabigat. Ang kanyang isip ay parang radio station na puno ng static. Tinanggal niya ang kanyang sombrero, pinisil ang kanyang mga mata, at umupo sa mainit na makina ng truck. Dito, dumating ang huling tukso na tuluyang sumuko, at ito ay personal. Bumalik ka na lang. Iwanan mo na lang ang truck at ang kahon. Lakarin mo ang pabalik na daan hanggang sa may makita kang makakatulong. Sa ganitong paraan, wala kang pananagutan sa kahon. Malinis ang konsensya mo. Ang tukso ay ang pagtakas, ang pag-iwan sa responsibilidad at sa misteryo ng kargamento. Ang pagtakas ay nangangahulugang pagtakas din sa kanyang pagkakataong bumangon muli. Napatingin siya sa kahon. Sa wakas, ang isang bagay ay naging malinaw. Ang kahon ay hindi ang kalaban, kundi ang tadhana na inihatid sa kanya. Tumayo si Josue. Hindi siya nagdasal, ngunit may ginawa siyang parang paghahanda sa pagdating ng biyaya. Hinila niya ang kanyang spare tire at inilagay sa ilalim ng jack para may patungan. Lininis niya ang mga kagamitan niya, ang wrench, ang pliers, ang screwdriver. Alam niya na hindi siya ang mag-aayos ng truck. Ang ginagawa niya ay ang paghahanda. Ang paghahanda ay hindi ginagawa para sa solusyon na ikaw ang gagawa, kundi para sa solusyon na darating sa iyo. Sa pag-angat niya ng hood ng truck, tumama sa kanyang mukha ang unang sinag ng araw. Hindi siya nagulat nang makita niya ang kakaibang feather na nakakabit sa isang cable ng makina. Kulay puti, parang balahibo ng kalapati. Ngunit may kislap na tila hindi makamundo. Hindi ito balahibo ng ibon na matatagpuan sa disyerto. Tinitigan niya ito at sa unang pagkakataon pagkatapos ng limang taon, nagtanong siya, "Pwede kaya, Tis, ang kabanata ng kadiliman ay tapos na." Ang krisis ay naging isang banal na paghinto. Handa na siyang salubungin ang liwanag kahit pa hindi niya alam kung saan ito manggagaling. Nakatitig si Josue sa maliit na puting balahibo. Hindi niya ito hinawakan. May kakaibang kalinisan at kapayapaan na tila nagmumula rito, isang bagay na hindi dapat umiral sa loob ng maruming makina ng truck. Habang iniisip niya kung saan ito nagmula, narinig niya ang tunog ng mabagal na yapak sa dulo ng kalsada. Nagliwanag ang araw at mula sa kurba ng kalsada, lumitaw ang isang babae. Hindi siya nagmamadali. Nakasuot siya ng simpleng damit, isang lumang long sleeve na puti at palda, at may nakasabit na maliit na basket sa braso. Ang pinakakapansin-pansin ay ang kanyang mga mata, malalim, kalmado, at tila nakakakita sa kaibuturan ng kaluluwa. Hindi siya mukhang taga roon at hindi rin siya mukhang hiker. Siya ang tagapagdala ng biyaya. Palapit siya ng palapit, at nang makita niya si Josue, hindi siya nagtanong tungkol sa sirang truck o sa kanyang kalagayan.
Ang una niyang sinabi ay, "Matagal ka nang naghihintay, anak, pero hindi mo kailangang mag-isa." Ang pangalan niya ay Marta. May edad na ngunit ang mga galaw ay banayad at puno ng lakas. Ang kanyang balat ay tila inukit ng panahon, ngunit ang kanyang presensya ay nagdudulot ng isang uri ng kapahingahan na hindi naramdaman ni Josue sa loob ng maraming taon. Sa basket niya mayroon siyang tubig at isang piraso ng tinapay. Ang unang reaksyon ni Josue ay pag-aalinlangan at pagkahiya. "Wala akong pera para bayaran ka. Walang signal para makahingi ng tulong. Bakit ka narito?" Tanong niya. Ang boses ay magaspang at puno ng pagod. Ngumiti si Marta. "Hindi ko kailangan ng pera mo. Ang kailangan mo ay ang pag-inom at ang pahinga. At ang kailangan ko ay ang pagkakataong tumulong. Hindi ka ba naniniwala na ang Diyos ay nagpapadala ng kanyang mga lingkod sa tamang oras?" Kinain niya ang tinapay at ininom ang tubig, ngunit ang pananampalataya niya ay nanatiling tikom. Si Marta ay nagpahinga sa tabi ng truk. Hindi nagtatanong tungkol sa kung paano masisira ang makina. Nagtanong siya tungkol sa buhay ni Josue. Dito nagsimula ang pakikibaka. Ang kanyang pagmamataas ay pumipigil sa kanya na maging bukas. Ilang beses niyang sinubukan na itago ang kanyang sakit. "Veterano ako sa kalsada, Marta. Alam ko kung paano ayusin ito. Hindi ko kailangan ng sermon tungkol sa pananampalataya." Kaisipan ni Josue, ito ay mekanikal na problema, hindi espiritual. Huwag mong ihalintulad ang sakit ko sa makina. Ang Diyos, wala siyang ginawa ng kailanganin ko siya. Kaisipan ni Josue. Hindi ko hahayaang maniwala siya na mahina ako. Ang galit ko sa Diyos ang natitirang sandata ko. Nagsimula ang mga pag-uusap sa loob ng isipan ni Josue na parang isang labanan sa pagitan ng kanyang luma at bagong sarili. Nagsimula siyang magtangkang tumakas o umiwas. Sinabi niya kay Marta na kailangan niyang maglakad para maghanap ng gasolina kahit na alam niyang puno pa ang tangke. Ang tunay na layunin ay ang makalayo sa mapayapang presensya ng babae na tila nagpapaalala sa kanya ng kanyang kakulangan. Pero si Marta ay hindi nagpadala. Hindi mo kailangang umalis para malaman na nandoon na ang kailangan mo, Josue. Minsan, mas mahirap tanggapin ang tulong kaysa umalis at maghanap. Ang pakikibaka ay tumindi nang tinukoy ni Marta ang kahon na nakatago sa likod. May dala kang mahalagang bagay. Huwag mong hahayaang pigilan ka ng takot na ihatid ang pag-asa sa mga taong naghihintay.
Ito ang misyon mo." Hindi niya alam ang laman, ngunit alam niya ang diwa ng kargamento. Naramdaman ni Josue na tila hinubaran ang kanyang kaluluwa. Hindi pa rin umaandar ang truk, ngunit may gumalaw na sa kalooban ni Josue. Doon nagsimula ang unang maliit na kabutihang ginawa. Nagbukas siya ng isa sa kanyang mga canned goods at inalok kay Marta. Ito ay isang simpleng kilos ng pagbabahagi, ngunit ito ay isang pagbasag sa pader ng kanyang pag-iisa. "Marta, gusto mo ba ng sardinas? Hindi masarap pero nakakabusog." Tumingin si Marta sa kanya at ang ngiti niya ay kasing init ng sikat ng araw. "Salamat, Josue, ang pinakamasarap na pagkain ay ang ibinahagi, unang pagtanggap ng tulong." Sa halip na iwasan si Marta, nagtanong siya ng totoo. "Bakit ako tinigilan ng truck? Hindi ko talaga alam kung paano ito aayusin." Sa halip na sagutin ang mekanikal na tanong, kinuha ni Marta ang kanyang kamay, ang kamay ni Josue na puno ng langis. "Ang makina ay huminto para ang puso mo ang umandar. Ang sira ay nasa kung saan ka huling naniwala, Josue." Pagkatapos nilang kumain, hinila ni Marta ang maliit na puting balahibo mula sa cable. Hindi niya ito inilabas. Tanging tiningnan niya lang at hinawakan. "Tingnan mo," sabi ni Marta. "Kung minsan, ang mga anghel ay nag-iiwan ng maliliit na paalala. Hindi para ayusin ang problema, kundi para sabihin sa iyo na hindi ka nag-iisa." Doon, unti-unting nadama ni Josue ang liwanag at kapayapaan. Hindi ito kaligayahan, ngunit isang pag-alis ng mabigat na bato sa kanyang dibdib. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya natakot. Sa halip, naramdaman niya ang isang tahimik na pag-asa na ang kanyang paglalakbay ay hindi pa tapos. Ang susunod na hakbang ay hindi na tungkol sa pag-aayos ng makina, kundi tungkol sa pag-aayos ng kanyang relasyon sa langit. Hindi umalis si Marta. Nanatili siya sa gilid ng truk, isang presensya ng tahimik na lakas, habang sinimulan ni Josue ang kanyang panloob na paglalakbay. Ang araw na iyon ay tungkol sa simpleng pagtanggap. Tinanggap ni Josue ang katotohanan na wala siyang magagawa sa makina at wala siyang magagawa sa nakaraan. Ang natitira lang ay ang pag-asa na ang Diyos na nagpadala kay Marta ay may mas malaking plano. Sa halip na magalit, huminga siya ng malalim at naghintay. Hindi pa rin makalapit si Josue sa formal na dasal. Ngunit nang sumapit ang gabi, kinuha niya ang lighter at nagsindi ng isang maliit na kandila na laging nakatago sa glove compartment para sa emergency. Inilagay niya ito sa ibabaw ng dashboard at tinitigan ang munting apoy. Ang ginawa niya ay hindi dasal, kundi pag-aalay.
Tahimik siyang bumulong, "Kung nandyan ka man, ipagpatuloy mo ang liwanag na ito." Sa gitna ng dilim, ang munting apoy ay naging sentro ng kanyang mundo. May isang matandang lalaki na nakasakay sa kariton na dumaan, may dalang kaunting bungang kahoy. Sa halip na magtuon sa sarili niyang problema, tinawag siya ni Josue at binigyan ng malamig na tubig mula sa cooler. Pagkatapos, tinulungan niya itong itulak ang kariton sa isang bahagi ng kalsada na may mga bato. Ang pagod ay nagbigay daan sa isang kakaibang pakiramdam ng kagaanan. Ang pagtulong sa iba ay naging pag-alis ng sarili niyang bigat. Nang dumaan ang isang sasakyan ng mga maintenance crew ng kalsada, inalok si Josue na magpahatid sa kalapit na bayan. Sa halip na maghanap agad ng piyesa o mekaniko, dinala siya ni Marta sa isang maliit at lumang kapilya. Hindi siya pumasok, ngunit naupo siya sa bangko sa labas. Si Marta naman ay pumasok. Nang lumabas si Marta, sinabi niyang, "Ang kapilya ay narito para sa iyo. Ang kaligtasan ay nasa loob mo." Sa puntong ito, tinanggap niya ang tunay na tulong, ang paggabay ni Marta. Pagbalik nila sa truck, sinabi ni Josue kay Marta, "Mayroon akong isang bagay na mahalaga sa likod. Hindi ko alam kung ano, pero kailangan itong maihatid sa ospital sa kabilang bundok. Ito ang misyon ko." Sa halip na magpatuloy sa pag-aalinlangan, inako niya ang responsibilidad, hindi sa takot kundi sa tungkulin. Naglinis siya sa paligid ng truck, inayos ang mga gulong, naghanda para sa pagpapatuloy kahit hindi pa umaandar ang makina. Tumayo si Josue sa tabi ng truck, nasa likuran niya si Marta. Tinitigan niya ang kahon, napagdesisyunan niyang buksan ito, hindi dahil sa takot, kundi dahil kailangan niyang malaman kung ano ang ipinaglalaban niya. Bago niya abutin ang tarapal, pumikit siya. Sa pagkakataong ito, hindi na pagdududa ang nasa kanyang isip, kundi pagsuko. "Diyos ko, ipaubaya ko na ito sa iyo. Anuman ang mangyari, handa ako." Sa sandaling iyon, ang maliwanag na sikat ng araw ay biglang naglaho. Isang malakas, ngunit malamig na hangin ang umihip, nagdala ng amoy ng ulan na hindi pa dumarating. Tumingala siya at nakita ang isang manipis na ulap na nagtatabing sa araw, at sa paligid ng ulap, isang kakaibang golden light ang nagliwanag, hindi mula sa araw, kundi tila sa likod ng ulap. Dahan-dahang hinila ni Josue ang tarapal mula sa kahon. Walang bala, walang droga, walang ilegal na bagay. Ang laman ng kahon ay isang malaking lumang Bible. Ngunit hindi ito ordinaryong Biblia. Sa cover nito may tatak ng family name niya. Tiningnan niya ang title page at nakita niya ang sulat kamay ng kanyang namayapang anak na babae. May kasamang isang bookmarker, ang puting balahibo na nakita niya sa makina. Kasabay ng pagbukas ng Biblia, isang malaking patak ng ulan ang tumama sa kanyang noo na parang binyag. Nagsimulang umugong ang makina. Hindi niya pa sinara ang hood, ngunit ito ay umandar.
Hindi mabilis, hindi malakas, ngunit umaandar. Tumingin si Josue sa loob ng makina at nakita niya na ang maliit na puting balahibo ay nananatili sa cable, tila hindi nasunog, tila hindi nabasa. Nagsimula siyang umiyak. Hindi iyak ng kalungkutan kundi ng pagpapalaya. Ang Biblia ay ang kargamentong nagpabigat sa kanya dahil ito ang salita na kinalimutan niya. Ang misyon ay hindi ang paghatid ng isang bagay, kundi ang pagkuha ng isang bagay, ang kanyang pananampalataya. Tumingin siya kay Marta, ngumiti lang ito at tumango. Pumasok si Josue sa cab, muling sinara ang hood at hinawakan ang manibela. Hindi siya nagpatuloy agad. Tahimik siyang umupo, yakap ang Biblia na may sulat kamay ng kanyang anak. Ang truck ay umaandar. Ang kanyang puso ay umaandar. At nang mag-angat siya ng tingin, wala na si Marta. Walang anino, walang yapak. Ang tanging natira ay ang amoy ng malinis na lupa pagkatapos ng ulan at ang ugong ng makina na nagsasabing, "Magpatuloy ka." Umandar ang truck at sa halip na magmadali, mabagal na nagmaneho si Josue. Ngayon, iba na ang pakiramdam ng aspalto. Hindi na ito isang daan patungo sa kawalan, kundi isang daan patungo sa isang bagong buhay. Sa unang bayang nadaanan, isang lalaking may kapansanan ang naghihintay ng masasakyan. Ang lumang Josue ay magpapanggap na hindi nakita ang lalaki. Ngunit ang bagong Josue ay huminto, nagbukas ng pinto at nag-alok ng sakay. Sa loob ng cab, tahimik siyang nagbasa ng isang talata mula sa Biblia na naiwan ng kanyang anak, isang talata tungkol sa pag-ibig at pagtitiyaga. Ang pagtulong na ito ay hindi na tungkol sa kabaitan, kundi tungkol sa pagpapatunay sa kanyang sarili na ang himala ay hindi lang para sa truck, kundi para sa kanyang puso. Nang makarating siya sa ospital sa kabundukan, ang kanyang huling delivery point, sinalubong siya ng isang matandang nurse. Nagulat ang nurse nang makita ang Biblia. Akala namin, naisip namin na napuno na ito ng ibang laman. Matagal na naming ipinagdarasal na dumating ang isang aklat na ito para sa aming chapel. Ang mga mata ni Josue ay nagpakita ng isang kapayapaan na hindi nakita ng nurse sa sinumang truck driver na dumaan. Bihira akong makakita ng driver na hindi nagrereklamo sa biyahe at may dalang Biblia. Pagkatapos ihatid ang kahon, kinailangan niyang ayusin ang ilang wiring sa truck. Tiningnan niya ang makina. Ang piyesa na kailangang palitan na matagal ng sira ay tila bago na. Ang cable na nagdulot ng short circuit ay may puting balahibo pa rin. Ngunit ngayon, ang balahibo ay tila lumaki at naging isang manipis puti at matigas na insulasyon. Hindi na ito balahibo, kundi isang patunay na ang himala ay may pisikal na katotohanan.
Ang Diyos ay hindi lang nagbigay ng pananampalataya, nagbigay din siya ng piyesa. Bago siya umalis sa ospital, kailangan niyang umakyat sa mataas na bahagi ng compound para magpaalam sa nurse. Habang naglalakad siya sa isang gilid ng bundok, tumama ang sunset sa kanyang likuran. Doon niya nakita ang banayad na pagpapakita ni Jesus o ng kanyang presensya. Sa malayo, sa tapat ng kabundukan, may nakita siyang isang lalaki. Nakatayo ito, nakaputi, walang sapin sa paa, tila kalmado sa ilalim ng tumitiklop na liwanag. Hindi niya nakita ang mukha, ngunit alam niya kung sino ito. Hindi ito si Marta. Ito ay ang diwa na nagpadala kay Marta. Ang presensya ay hindi nagbigay ng takot o pagtataka, kundi ng galak, luha at katahimikan. Napaluhod si Josue sa lupa. Hindi niya binigkas ang anumang salita. Walang sermon o malakas na sigaw ng pananampalataya. Ang ginawa niya ay ang pagsamba, isang pagpapakumbaba ng isang lalaking minsang tumalikod at ngayoy tinanggap muli. Ang presensya ay tumagal lang ng isang saglit, at nang muli siyang tumingin, wala na ang lalaki. Pero ang naiwan ay ang init sa kanyang puso, isang pag-alam na si Kristo ay hindi lang nasa loob ng simbahan, kundi naglalakad din sa mga kalsada ng mundo, naghihintay lang na huminto ang ating mga sasakyan at ang ating buhay. Anim na buwan ang lumipas. Si Josue ay hindi na nagtatrabaho bilang long-haul truck driver. Sa halip, ginamit niya ang kanyang truck upang maging isang volunteer driver para sa lokal na simbahan, nagdadala ng mga tulong at donasyon sa mga liblib na komunidad. Ang kanyang truck, na minsan ay simbolo ng kanyang pag-iisa, ay naging sasakyan ng paglilingkod. Sa tuwing dadaan siya sa isang kalsada kung saan may natigil na sasakyan, humihinto siya. Hindi para mag-ayos ng makina, kundi para magtanong, kailangan mo ba ng tulong? Minsan hindi ang makina ang humihinto, kundi ang puso ng nagmamaneho. Sinasabi niya ang kanyang kwento hindi para magyabang kundi para magbigay patotoo. Niyakap na rin siya ng kanyang asawa. Ang pagkawala ng anak nila ay hindi na naging pader, kundi naging tulay ng kanilang pananampalataya. Ang kanyang pamilya ay nabuo muli. Ang bahay na minsan ay tahimik at puno ng kalungkutan ay napuno na ng tawanan at dasal. Sa komunidad ng mga truck driver, naging tagapayo si Josue. Pinatunayan niya na ang road rage ay hindi nagmumula sa trapik, kundi sa galit na hindi nabitawan. Ang paglalakbay ni Josue ay isang simpleng aral. Ang paghinto ay hindi ang katapusan, ito ay ang simula ng pagpupulong. Minsan, kailangan nating masira at matigil sa gitna ng wala upang makita natin ang lahat. Ang mensaheng espiritual ay malinaw, ang ating mga pinakamabibigat na kargamento ay hindi ang nasa likod ng ating mga sasakyan, kundi ang pagdududa at kawalan ng pag-asa na nasa ating mga puso.
Huling pagninilay ni Josue, naupo siya sa isang gabi, yakap ang Biblia na galing sa kargamento. May nakasulat na note sa ilalim ng talatang may bookmark. "Dad, kung mabasa mo ito, alam kong nahanap mo na siya. Love, anak." Ang huling paanyaya sa pananampalataya ay hindi nagmula sa isang pulpit, kundi sa ugong ng kanyang truk habang binabaybay niya ang kalsada. Ang kalsada ay mahaba at ang biyahe ay puno ng tukso. Pero kung huminto ka at nagtiwala, laging may darating na Marta. Laging may naghihintay na solusyon sa loob ng kadiliman. At laging may isang kalsadang patungo sa liwanag. Kailangan mo lang magmaneho ng may pag-asa.